Hi guys! Happy Tuesday! Subukan natin mag-exercise for five minutes bago natin simulan ang ating busy day. Meron tayo ditong balance pad. Ito ay ginagamit natin for our exercise and para sa conditioning ni ate. Meron din tayo ditong weighted hula hoop. Kaya naman, tara na at saktan natin ang ating sarili. Sana naman tayo ay hindi mahulog dito. So ito, first time natin itong gagawin. Subukan natin kung tayo ay magiging successful, which is parang hindi naman. Okay. Kamusta naman ang ating balakang? So mahirap siyang gawin, guys. Pero huwag tayong mag-give up. At talagang napakahirap niya. Anyway, highway, by the way, mag-hula hoop na lang tayo para naman tayo ay pagpawisan ng bahagya. So medyo malamig ang ating weather for today. Meron tayong work. Ang mga bata ay nasa school na, pati na rin si tatay. Ito guys ay weighted hula hoop. Bihirang-bihira na natin siya nagagamit. Hindi ko siya nagagawa everyday dahil tayo ay busy. And then, sa totoo lang, tinatamad tayo mag-exercise. Pero kapag meron tayong chance at kapag medyo sinisipag-sipag tayo, ginagawa natin to. Maganda rin itong exercise for back pain. Sa mga gusto magpaliit ng tiyan dyan, hindi ko to ginagawa para lumiit yung tiyan ko. Ginagawa ko to para sa aking exercise regimen. So, gawin natin to for five minutes. Actually guys, kaya ko mag-hula hoop for thirty minutes. Minsan habang nanonood ako ng Netflix, nag-hula hoop lang ako. Pero dahil wala tayong time ngayon na mag-exercise or mag-hula hoop for thirty minutes, kaya lang natin gawin ay five. Okay na din yan for now. Pagkatapos mong mag-hula hoop, nararamdaman mo talaga yung core muscle mo. Medyo sore, tapos pinapawisan, tapos medyo makati, syempre yung pawis. Huwag tayo masyadong magpapawis din dahil ayaw naman natin mag-amoy. Um, amoy pawis kapag tayo ay nag-patient. So of course, nag-shower na tayo. Uh, magsuklay lang tayo ng konti dahil yung buhok talaga natin ay ayaw makisama. So ito rin yung, yung balance pad, maganda rin yan para sa pagpapastrengthen ng ankle joints, para sa ating ankle strategy for balance. So meron tayong dalawang ganyan. Ito ay iangat dito para kay Bunso. And then meron din tayong spare na ginagamit sa... So meron ding isa pa na ginagamit si ate kapag siya ay nag-workout with daddy. And then meron din tayo ditong ten pounds na kettlebell. So, back in two thousand eighteen and two thousand nineteen, bago pa maging Rice is Life si Mama, tayo ay fanatic sa workout. Nag-exercise tayo every day for an hour, an hour and a half. Mostly Tabata and weightlifting. Pero as you can see and you can tell, tayo ay mukha ng siopaw. Napabayaan na natin ang ating exercise. Meron tayong ano eh, chronic back condition. So, nung na-aggravate ko ulit yung aking back pain, medyo natagalan ako bago ulit nakabalik sa exercise. But anyway, hindi na tayo nagbubuhat masyado ng mga weights. Yung kaya na lang natin, like fifteen to twenty minutes of aerobics or stretches. Basta kung ano lang yung kaya ng katawan natin. Importante lang, kumilos-kilos tayo. Let's try to be active.
Importante yan dahil busy ang ating buhay. Marami tayong responsibilidad. So, panatilihin natin na maliksi pa rin ang ating katawan. So, ayan. Kahit na medyo tayo ay nasobrahan sa timbang, I'm proud to say na malak, ano, ma- ano pa din yung katawan ko, maliksi pa din yung katawan ko sa pag, pagkilos-kilos dito sa kitchen, sa buong bahay. Although, syempre, gusto rin natin mabawasan tayo ng konting timbang. Pero yung takaw is real talaga, guys. Especially sa age natin na ano, yung mga premenopausal ladies dyan. I find it very hard na magbawas ng timbang kahit na minsan hindi naman ako ganun kalakas kumain. So, yung mga yung metabolism natin, of course, nagsuslow down na. So, mas importante kung kaya, mas sipagan pa natin maging active. Ayan. Okay. Mga ilang minutes pa. Tapusin natin tong video. Medyo pawis na ako, guys. Ayan yung ating Christmas lights or yung ating um, ilaw sa ating puno ay namatay na or nag-turn off na. Okay. Ramdam ko na, guys, yung aking bilbil ay nangangati na. <laughs> Medyo sore na siya. Anyway, yan lang muna for today's video. Happy Tuesday to all! So, naputol lang ating video, guys. Okay, yan lang muna for today's video. Happy Tuesday and happy Tuesday night, Pilipinas. Remember, family time is the best time and every gising with your family is always a blessing. God bless everyone. Bye!